Hello guys, alam niyo ba guys, no, nagka-problema talaga ako ngayon. Kasi yung kapitbahay namin dito, nagpagarantor sa akin guys sa ano, sa Bombay. Kasi nakiusap, nakiusap siya sa akin na uutangan ko siya sa Bombay kasi meron akong kakilalang Bombay kasi nagpautang siya sa akin ng, bali ako ang magagarantor ng ten K kasi kailangan niya daw ng pera. Dahil alam niyo naman kasi, uh, mayroon na siyang ano guys dito kasi may issue na kasi siya. Kaya lang, syempre kapitbahay ko at kaibigan. Inutangan ko siya sa Bombay ng ten K. Tapos, binigyan ako ng Bombay, binigay ko sa kanya. Okay naman siya guys, mga tatlong, apat na araw, okay naman siya. Ang ten K kasi, ang ano niya ng araw is three hundred. Bali, pip, uh, ilang days yun, seventy-six days yata yun. Okay naman siya guys magbayad sa akin ng, sa akin niya binibigay yung, ano, yung three hundred araw-araw. Tapos ako naman tagabigay doon sa Bombay. Sa mga, siguro mga limang araw, okay na siya, okay siya magbayad sa akin ng, magbigay sa akin ng three hundred. Yung mga ilang ano na, abot na ng isang linggo, minsan hindi siya nakakabigay sa akin ng three hundred. Eh, ako ang nag-aabono, yung benta ko, yun ang binibigay ko sa Bombay. Medyo na, maano ako, na, medyo nainis na ako pag ganun eh, mga, siguro mga, nagbabayad naman siya, no, hindi siya makabigay ngayon. Kinabukasan nagbabayad na siya, pero ayaw ko ng ganun kasi, eh, syempre yung benta ko, ginagamit ko rin, kailangan mag-rolling din yung ano ng tindahan ko. Tapos, nung sa maikling salita, sa maikling kwento, na bayaran na yung ten K. Tapos, pinuntahan niya na naman ako sa bahay. Tapos sabi niya, uutangan ko na naman daw siya sa Bombay. Di, hindi na ako pumayag kasi na medyo nainis na nga ako doon guys sa ano eh, sa pag hindi, hindi siya nakakahulog sa akin ng three hundred, ako nag-aabono. Tinanggihan ko siya. Sabi ko, ayaw ko na, tama na yun na tinulungan kita ng ano, ten K, na utangan kita sa Bombay. Hindi siya nagpumilit nun guys. Tapos mga ilang linggo na naman, pumunta siya dito sa bahay, umiiyak. Umiiyak siya, meron siyang estudyante kasi noon eh, dalawa yata estudyante niya sa Maynila at saka dito. Umiiyak siya.
Teka lang. Tapos, pumunta siya dito sa akin, umiiyak. Umiiyak talaga siya. Parang nagmamakaawa na lumuhod pa. Sabi niya, uutangan ko na naman daw siya sa Bombay. five thousand lang. Kasi, panhulog niya daw sa laptop ng anak niya. Kasi, kinuha niya yun sa credit credit card yata. O sa ano, home credit na ano yung laptop na yun, hinuhulugan niya yun buwan-buwan. Di syempre naawa ako. Teka lang. Ano ay, kasi guys, tapos, naawa ako sa kanya kasi umiyak siya guys. Dahil wala daw siyang panghulog sa, ano, sa laptop na inutang niya sa home credit. Sayang naman kasi malaki nang nahulog niya doon. Di. Sabi ko, sige, kakausapin ko yung Bombay. Tinawagan ko yung Bombay. Siyempre kasi kilala ko yung Bombay. Binigyan niya ako ng five thousand. Binigay ko sa kanya. Hindi ko alam guys na nung araw na yon, aalis pala siya ng Maynila. Pupunta pala siya ng Maynila. I mean, pupunta siya ng Maynila. Nalaman ko na lang nung madaling araw na sa kapitbahay namin na isa, sabi niya sa akin, Ning, umalis na. Sabi ko, sino? Yung kapit, hindi ko na ang pangalanan guys ha. Umalis na, pumunta na ng Maynila. May utang siya dito guys sa tindahan ko. Kunti lang naman, five hundred, pero malaking bagay na yun para sa akin. Nagproblema ako doon guys kung ano ang ibabayad ko sa Bombay. Kahit five K lang yun, mahirap na yun dito sa probinsya. Hindi mo na yun mahanap ng isang araw lang sa tindahan. So ang ginawa ko, tinext ko siya, hindi siya nagre-reply. Hindi na siya nagre-reply. Tapos kinabukasan, nalaman ko na lang marami ng tao dito na nag-ano dahil may mga utang din pala yun siya guys. Ang dami niyang utang dito sa baryo namin, siguro mga one, one M siguro. Ang dami niyang niloko, nilayasan niya. Doon ko nalaman. Alam, may issue na siya guys, pero siyempre kapitbahay ko, naawa talaga ako sa kanya. Alam niyo guys, yung pinambayad ko sa, sa Bombay, binasag ko yung alkansya ko para lang. Kasi ako ang sisingilin ng Bombay eh, dahil ako ang nangutang. Pa- parang garantor lang ako. Wala akong ano nun, wala akong tubo kahit piso, hindi ko siya tinubuan. Kung ilang days ang usapan nila ng Bombay, fifty-six days o seventy days, seventy-six days, wala akong tinubo na isang araw niya. Kasi nga, kapitbahay ko siya, kaibigan ko pa. Hanggang ngayon guys, hindi pa rin siya nagbayad.
Marami siyang mga utang dito sa baryo namin, mga sa, sa kabilang baryo. Yung inuna lang niya binayaran yung sa sa bangko sa bayan namin kasi makukulong siya kasama yung asawa niya. Kasi may agreement yun eh. May agreement yung bago siya nangutang, mayroon silang pinirmahan na kung hindi sila makabayad ganun. May ano sila agreement. Isa katulad namin, wala. Hindi naman namin siya. Mayroon nagdemanda dito sa kanila guys, pero ganun lang, hanggang demanda lang. Pinaano lang siya doon sa barangay. Pinaano ko na lang, pina, sa, pinasa Diyos ko na lang na sana. Hindi, hindi na yun dito umuwi eh. Hindi ko na lang siya inano. Nainis din ako, nainis din kami ng mama ko kasi nga yung alkansya ko nabasag ko pati dito sa tindahan. Tapos hindi man lang, okay lang sana kung nag-message siya sa akin na ganito, Ning, yung utang ko, wag kang mag-alala kasi babayaran namin yan. O, kasi ganito, gipit lang kami. Hindi eh. Blinak pa ako ng anak niya sa Facebook. Kasi minessage ko yung anak niya eh, siningil ko. Sabi ko na sana yung mama mo. Wala, sin din. Blinak ako, blinak. Hindi lang ako, marami kami nag-block, blinak ng anak nila. Kaya, yung al- alam nyo guys, yung mga anak niya, mga professional yung dalawa eh. Pero wala ding kwenta. Pinaano nila yung, inano, inano nila yung nanay nila. Hindi man lang sila nag-reply na ganito na huwag kayo mag-alala, babayaran din kayo namin. Hindi lang ngayon kasi gipit kami. Ganun lang sana ang gusto naming anuhin eh, ng mga anak nila. Ay, mga anak niya. Pero hindi, sin lang tapos nang block pa sa Facebook. Di ba? Nakakainis ang ganun.